Ewan ko lang kung nasubukan nyo na. Na kung alam mo konektado ka sa Diyos na walang alam kundi magbigay lamang, kaya mo rin magbigay ng magbigay at mapapansin mo kahit kailan hindi ka mauubusan. That's the spiritual physics of life, of giving. Gusto yung try natin? Tamo, nagyukuan. Baka kasi yung kolekta umikot eh, no? Subukan nyo minsan kapag Sunday, pag naghulog kayo sa kolekta, huwag kayong titingin sa wallet nyo. Bunot lang. Sa bahay na lang kayo umiyak. Naibigay ko yung one thousand. Okay lang yon. Total, lahat naman ng bagay mawawala eh, no? Isa lang naman ang mananatili sa huli. Ang Diyos lang eh, no? Si Jesus lang naman ang mahalaga eh. At anumang bagay na naipon mo, anumang bagay na nabili mo, di mo naman pwedeng ipagmalakihan sa harap ng Diyos eh. No? Magmamalaki ka sa Diyos na panghabang buhay, pinagmamalaki mo mga bagay na maglalaho, ay mag-isip-isip ka. Tanga ka. Kasi ano pa man ang naipon mo, nakamtan mo, dokumento, titulo, bank account mo, susi ng kotse, <laughs> mawawala lahat yan. Sorry. Remember yesterday? fifteen years, Ondoy. Sa isang iglap, nawala ang maraming bagay. Kasama na si Father Ondoy. Kilala niyo yun? Diba? Nakita niyo? Kaya marami ka man damit na naipon, huwag mo ipagmamalaki, sapagkat pag ikay binurol, isang terno lang kailangan mo. Get that? Hmm. Sabi ko nga rin, kahit marami kang kotse, kapag ikay hinatid sa sementeryo, isang kotse lang din maghahatid sa'yo. Hindi pa iyo. Okay? At huwag mo ipagmalaki yung mga titulo mo ng lupa. Doon din tayo magsasama-sama sa sementeryo. Maliit na lupa lang ang kailangan natin. So what's the use of being greedy? Sabi nga, mag-ipon ka ng kayamanan sa langit. And how is that? Whatever you have, kung halimbawa hindi mo ka na kailangan, eh di bahagi mo. Eh na mahirap po sa atin eh. Hindi na naman natin kailangan. Hindi na natin isusuot. Ayaw mo pang ibigay sa iba. Gusto mo lang nakikita ron. Eh hindi naman sa'yo kasya na.
Sister, maniwala ka sa akin. Pamigay mo na. Kahit anong Zumba mo, hindi ka napapayat. Paano? Pagka-Zumba, bili ng Coke. Check your closets. I'm sure you have many clothings there that you do not need anymore, but you still do not want to let go. If you want treasures in heaven, learn to give it to someone who is in need. At least may gumamit, di ba? Ewan ko, nagsisimula pa lang si Father Manjo sa pagiging pare. Ilang buwan pa lang. Ako, twenty-three years. Ang dami na hong parokyano nagbigay sa akin. Kahit dito noon, nagbibigay ng damit. Father, nagustuhan mo yung binigay ko? Ay, opo. Ba't di niyo po sinusuot? Ay, hindi kasya. Eh, nasaan po? Binigay ko po sa iba. Magtatampo. Ba't ko raw binigay sa iba? Di ba mas maganda may gumamit? Binili mo yun eh. Pera mo yun eh. Anong gagawin ko? Ipa-frame ko lang? Eh di binigay ko sa kasya. Kasi ang hirap sa inyo, hindi kayo nagtatanong ng size. Magtanong kasi kayo. Dati small yan. <laughs> Extra small pa. <laughs> Okay? You get the point here? Okay. Continue. Dalawa na lang to. Lucifer. Pride. Kayabangan. Today is the feast of Saint Vincent de Paul. And one of his more famous quotations is this. Vincent de Paul said, "Humility is nothing but the truth. Pride is nothing but lying." Ah, ang ganda nung sinabi niya, no? Na yung mga totoo raw, ito yung mga tunay na mapagkumbaba. Pag nagsasabi ka ng totoo, pag hindi ka sinungaling, humility yon. Paano nangyari yon? O di ba mga kapatid, makaka-relate kayo, may mga bagay na ayaw natin pag-usapan. Ito yung sermon ko kanina umaga eh. Di ba? Ano-ano yon? Edad. Ayaw na ayaw mo matatanong. As much as possible, pag tinanong ka, gusto mo ibaba. Eh mukha ka namang eighty na talaga. Kahit anong kulay ng buhok mo, yung balat mo pang ninety na. Di ba? Pero bakit ayaw mo sabihin yung totoo? Why not tell them, I'm eighty-five and be proud of it? Alam niyo po yung nagsasabi ng mas mababa sa tunay niyang edad, hindi niya po nare-recognize kung gaano na siya kahabang taon na minamahal ng Diyos. Pag sinabi mo yung totoo, I'm eighty-five years old. Wow, sana all na umabot ng eighty-five na minamahal ng Panginoon. Ako po, fifty years na akong minamahal ng Diyos. Okay? That's humility. Ano pa ayaw niyo pag-usapan? Edad. Maliban doon, sweldo. Eh ano ngayon?
Ano ngayon kung mas mababa sa kanya? Mas mahal ba siya ng Diyos kaysa sa akin? Alam niyo, sasabihin ko sa inyo, alam ko minsan kapag yung mga nanay nag-uusap-usap, pag may nagtanong, kumusta mga anak ninyo? Kapag may isang nagsabi, successful po siya, isa lang ibig sabihin nun, malaki ang kinikita. Kasi yun ang ating connotation ng success. Malaki ang sweldo. So ngayon, yung mga nanay nag-uusap, ah, successful anak ko, doktor siya sa Amerika. Uy, ayos. Ako, successful din anak ko. Lawyer siya sa United Nations. Oh. Yung isang nanay, sabi, di ko alam kung successful anak ko eh. Pero, katikista siya sa simbahan tsaka sa public school. Hindi naman malaki kita niya. Tanungin niyo kung sino pinaka-successful sa tatlo. Kung pera susukatin, at ang alam ng mundo, yung unang dalawa. Pero sa kaharian ng Diyos, naniniwala akong successful din ang taong marunong tumulong sa kapwa kahit hindi malaki ang perang natatanggap. Kasi yung success para sa atin, dapat ipagmayabang. No. We're called not to be successful, but to be faithful to God. Amen? Kaya ho kahit na ganyan, okay lang yan. Ayaw nyo pa matatanong, ilan ang anak ninyo? Eh wala. Diba? Pag walang anak, ayaw pag-usapan. Pwede naman sabihin, wala po kami anak eh. Siguro, ito'y kalooban ng Diyos na hindi kami magkaanak para mag-focus kami sa isa't isa. O kaya panawagan sa amin ay mag-ampon. That's the truth. Then you become humble. Di ba? Iba naman, ilan anak nyo? fifty. O, ayaw niya rin matanong kasi fifty anak. Sa iba-ibang lalaki. <laughs> Okay? Pero nakita niyo na po kung bakit humility is truth and pride is lying? Because the father of lies is Lucifer. Pride. And finally, okay pa ba kayo? Alas otso pa lang. Okay na? Inaantok na? Tapusin ko na. Next time na lang. Tapusin ko. Ang buhay nyo. Okay. Konti na lang to. Kasi yung four and five, mabilis lang naman eh. Anger is Satan.
Mga laging galit. Yung wala nang nalaman sa buhay kundi magalit. Yung hindi nakukumpleto ang araw na hindi nagagalit. Yung natutulog na at nakahiga na, bumangon pa sapagkat naalala niya hindi pa siya nagagalit sa araw na yon. Kaya siya'y nagalit at naghanap ng mali ng anak, ng asawa at ng kasambahay. At nung siya'y nagalit na, humiga na at nakangiti, nagalit na ako. Alam niyo po, isa sa mga payo ko sa mga naglumalapit sa akin at sinasabing, Father, paano ba ako matutulungan sarili ko? Kasi lagi ako nagagalit. Marami nang lumapit sa akin. Baka si Father Manjo, bagong pare, fresh pa lang yung kanyang faculty para mag-absolve. Marami na siyang narinig na ganun. Magagalitin. Nagalit po ako. Ang isa sa mga payo ko ay ganito. Alam mo, may karapatan ka lang magalit kung ikaw mismo hindi ka nagkakamali. Isipin nyo lagi yon. Nagkakamali din naman kayo, di ba? Eh, ba't ang tindi mo magalit? Bakit ang tindi mo magalit? Eh, nagkakamali ka rin. Hindi ka rin perpekto. Kaya ang dapat lang nagagalit yung perpekto. Ha? Usapan? Pwede? Anger is one of the seven capital sins. Si Kristo ba nagalit? Yes or no? Wow. With conviction. Para yung galit niya may dahilan. <laughs> Yung malakas ang sagot, laging galit yan. Si Kristo ba nagalit? So nagkasala siya. Kala ko ba nagalit? Huy. Galit talaga yon? Galit hindi? O, hindi nyo na alam. O, next year ko na sasabihin. Ulit. Is anger a sin? Huy. Yes or no? Siyempre, Catechism tells us, anger is one of the capital sins. Hindi naman nagkakamali ang katisismo eh. Katisismo ng simbahan to eh. Infallible to eh. Nasa C C C yan eh. Catechism of the Catholic Church. So, kumbinsido kayo na anger ay sin. Tama? Yes? Nagalit ba si Jesus? Nagkasala si Jesus? O paano may re-reconcile yun? Lagot ka. Alam mo ha. Alam ko yung tinutukoy nyo. Pumunta siya sa templo. Di ba? Nakita niya may mga nagtitinda. Anong ginawa niya? Pinagtataob niya yung mesa. Gumawa pa ng panghagupit, di ba? Meron siyang pinalo sa panghagupit niya? Meron wala? May nasaktan tao? May lumipad na ibon?
Galit ba yon? Ha? Galit? Is that anger? Okay, challenge. Kung makukuha nyo ang isang Bible na ng translation yon, Jesus became angry, bibilin ko yung Bible nyo kahit magkano. You know what is written in the scriptures? Sabi doon, zeal for your house consumes me. Zeal for your house consumes me. Malasakit sa iyong templo ay nag-uumapaw sa akin. Ulitin ko, malasakit. Hindi po yon galit. Kaya ho kung kayo, mapagtaasan nyo ng boses ang isang tao dahil mahal ninyo at kayo nagmamalasakit, huwag nyo nang ikumpisal. Tatagal lang. Hahaba lang. Pero kung kayo nagalit dahil kailangan nyong maghiganti, manakit, pumatay, manira, yan, ikumpisal nyo. You get that? Eh, anong tawag doon, Father? Well, take it from Saint Thomas Aquinas. Kahit po binanggit yung word na anger doon sa kanyang definition, here is what he really meant. Thomas Aquinas. What happened during that cleansing of the temple is called passion to set things right. Sabihin niyo nga. Kasi may kailangang ituwid. Di ba? Di ba ganun din kayo? Sa anak nyo, sa apo nyo, may kailangang ituwid. Kaya nga lagi nyo sinasabi, pinagalitan kita hindi dahil sa hindi kita mahal, kundi mahal na mahal kita. Amen? Yan. Ewan ko kung nasasabi nyo sa asawa nyo. Nagalit ako sa iyo, aking mister, sapagkat gusto kitang patayin. Baka ganun yung kabila, ano? Pag gano'n, kasalanan na yon. Okay? But you have passion to set things right. No? Then you're not sinning. Ito po ang tinutukoy na si Satanas nag-uudyok sa atin na tayo maghiganti, manakit, pumatay. Yan ang tunay na galit. Okay? Okay. Extraordinary demonic activity. Mabilis lang to. Kasi hindi naman talaga ito ang pinunta ko rito eh. Gusto ko maramdaman niyo yung pagmamahal ng Diyos sa atin. Extraordinary, apat. Infestation.
Mga gumagalaw sa bahay na mga gamit. Extraordinary po yan. Diba? Infestation. Yung mga tumutunog na piano na wala namang tumutugtog. Gripong bumubukas mag-isa. Kadenang kinakaladkad. Yan. Ilaw na kumukurap. Pundido yon. Okay? Nandyan lang ngayon. Nalingat ka lang. Nawala na. Pero kung limandaan yon, huwag mo isisi agad sa diablo. Magnanakaw yon. Okay? Nag-guess nyo po? That's extraordinary demonic activity. Infestation. Sabihin nyo nga. Ang inaatake ng diablo ay bahay, lugar, mga gamit, at mga hayop. Okay? Mga bahay, locations, lugar, yan, hayop, bagay. Okay? Yan ang inaatake ng diablo. That's why kung meron kayong nararamdaman sa bahay, infestation yon. Okay? Infestation. Pag meron kayo naaaninag, infestation. May nagpakita, infestation. Pero ito ang gusto ko sabihin sa inyo. Are you ready for this reality? Here it goes. Sa tuwing makakakita po kayo sa tahanan o saan man, halimbawa namatayan kayo, tapos sasabihin mo, alam mo, nagpakita siya sa akin dun sa kwarto. Di ba may mga ganong instances? Alam mo, naamoy ko yung pabango ni Lolo. Amoy alkampor. Yung kasi yung pinapahid niya. Kapag may mga nakita kayong ganyan, I tell you this, and this is the teaching of the Catholic Church, hindi po yan kaluluwa ng tao. Ulitin ko, huwag kayong matakot kasi hindi yan kaluluwa ng tao. Hindi po yan yung mga mahal nyo sa buhay. Kaya huwag kayong matakot. Ano po yun, Father? Simple lang, demonyo. Kinukuha nila ang anyo ng inyong mga mahal sa buhay para sa inyo'y magpakita. Huwag kayong palilinlang. Bakit? Sapagkat ang turo ng simbahan, kapag tayo'y namatay, ang kaluluwa natin, diretso na agad kung saan dapat pumunta. Langit, purgatorio, o impyerno. Agad-agad. Kaya hindi ho totoo yung mga ligaw na kaluluwa. Ghosts. Hindi totoo yan. Lahat yan demonyo. Kinukuha ang anyo ng ating mga mahal sa buhay. Ngayong alam nyo na, baka hindi na magpakita sa inyo. Kasi alam nyo na. Okay? Kayo papalinlang. Kahit na itsura niya yon, sabihin mo, hindi, diablo ka eh. Hindi ka totoo. Kasi hindi pababayaan ng Diyos ang isang kaluluwang aali-aligid. No. Lahat yan accounted. Kaya nakikita nyo sa bahay nyo, hindi mo lolo yun.
Dito nga lang ho sa Pilipinas yun eh, di ba? Sa Amerika, pag mayroong paru-paro, wow, what a butterfly. Very good colors. Dito sa Pilipinas, uy, lolo mo yan, huwag mo nga anuhin. Ang mga kasiraan ng ulo natin, ano? Kaya nga yung isang kwento eh, no? Yung isang nagpa-bless ng bahay, tinawag niya si Father. Pagdating doon sa bahay, sabi ng may-ari, Father, si Lola nagpapakita sa taas. Ah, okay. Sabi ni Father, pamilyar tong bahay mo. Sabi ng may-ari, opo, kayo po nag-bless nito three months ago. Ah, ganun ba? So nagpapakita si Lola mo after three months nung binless natin. Opo. Tinanong ni Father yung may-ari, um, magkano ba yung stipend na binigay mo sa akin nun? Father, three hundred po. Ah, good for three months lang talaga yon. <laughs> Bigyan mo ako ng two four. Dalawang taong hindi magpapakita ang lolo mo. But wait, there's more. May promo ako ngayon eh. Bigyan mo ako ng limang libo, igagapos ko na ang lolo mo. <laughs> Di totoo yun ha. <laughs> Pero pwede natin gawin yung Manjo. <laughs> Para, para, ano. Sino gusto magpa-bless ng bahay? Punta niyo si Manjo ha. Pag three hundred lang binigay sa'yo, good for three months lang yon. Okay? Pero kung sino man ang magpakita, hindi po yon mahal natin sa buhay. Diablo po yon. Infestation yon. Pangalawa, oppression. Sino po ang mga nakakaramdam nito? Uh, actually, ito yung atake ng Diablo na inaatake yung panglabas na aspeto ng buhay mo. Ibig sabihin, meron kang karamdaman na walang makitaan ng doktor na dahilan, mga ganon. O kaya paggising mo, meron ka na mga kalmot, bukol, na hindi mo naman alam kung saan galing. O kaya yung negosyo mo, hindi lumalago. O dili kaya yung relationship mo sa iba, hindi, nang, hindi nagtatagal. Oppression po ang tawag doon. Which may lead to depression. Okay? So yun po, no? Oppression ang tawag doon. Na ikaw ay ginagambala ng diablo sa panlabas na aspeto. Hindi pa malalim to. Saan ba galing yung kalmot mo? Tatlo, madalas. Ayun, nakakakita ko nun. Hindi naman niya abot yung kalmot, pero meron. O paggising, may bukol. Eh baka nahulog ka. Okay, mga ganun tipo. Oppression. Hindi ko masyadong palalalimin kasi napaka-rare din itong mga bagay nito. Obsession, mas malalim ng konti. Okay? Kung yung oppression, yung panlabas na aspeto, ito naman yung loob. Nandito rin yung nagkakaroon ka na ng depression nga, frustration, natutulala ka na, at ang pinakamatindi, may mga naririnig ka ng bulong sa sarili mo. Oppression, obsession yon. May nagkaroon ako ng ganitong pasyente, no? Na-obsess kasi ang bulong niyang naririnig, Saksakin daw niya yung anak niya at gilitan ng leeg. Eh, sabi ko, anong ginawa mo? Eh, minsan ho, parang gusto ko nang gawin eh. Eh, buti na lang, nagpa-pray over. Okay? Obsession from within. But the worst that the devil can do to the person is possession. Okay? Napaka-rare. Very rare. Siguro, five percent. But it happens. At ito po ang gusto ko pong linawin sa inyo para po mas maintindihan ninyo kasi mas mahalaga to. Only the devil can possess the body of a person. I repeat, only the devil can possess the body of a person. The, the Blessed Virgin Mary, Jesus Christ, and the other saints, and even the angels, they do not possess people. Never in the history of the world or in the history of mankind did Jesus, Mary, the angels, the saints possess a person. No. Only the demon. Kaya huwag kayo maniniwala sa mga napapanood ninyo na sinaniban ng Santo Niño, ng Birheng Maria. Kapag sinabi sa akin yon, alam ko na agad, dyablo yon. Nanlilinlang. Kaya tinan ninyo, napaka-careful po ng simbahan, lalo na sa mga apparitions ng Birheng Maria. Kasi kailangan i-prove talaga na ito'y galing sa Diyos. Kaya sa dami po ng mga apparitions ni Mary na isinabmit sa Roma, iilan lang po ang talagang ina-approve. Baka hindi, mag, hindi aabot sa mga daliri mo, sa kamay at paa. Hindi. Of course, Guadalupe, Fatima, Lourdes, mga ganyan, no? Yan, approved yan. Kasi matinding pag-aaral yan. Pero yung magpo-possess sa tao, Santo Niño, hindi ho totoo yun. Bakit? Sapagkat ang Diyos at ang mga banal, ginagalang nila ang inyong kalayaan. They will not control you. Kaya yung mga sasabihin, ay doon, tuwing gantong araw ng buwan na ito, sinasaniban siya ni Jesus, lumapit tayo at magpagaling. Hindi ho totoo yun. Huwag kayong pupunta ron. Alam ko, may mga nanonood ng ganyan. Korina Sanchez at Jessica Soho, no? Yung bigla magsasabi,
Ako ang Santo Niño. Pahingi ng kinde.
para medyo Bisaya yung candy niya, no? Sabi niya, bakit yung candy mo, kinde?
Ah, Santo Niño de Cebu.
<laughs>
Crux sacra sit mihi lux, non daco sit mihi dux, vade retro Satana. Numquam suade mihi vana, sunt mala quelibas, ipse venena bibas. Crux sacra sit mihi lux, non daco sit mihi dux, vade retro Satana. Numquam suade mihi vana, sunt mala quelibas, ipse venena bibas. Crux sacra sit mihi lux, non daco sit mihi dux, vade retro Satana. Numquam suade mihi vana, sunt mala quelibas, ipse venena bibas. Crux sacra sit mihi lux, non daco sit mihi dux, vade retro Satana. Numquam suade mihi vana, sunt mala quelibas, ipse venena bibas. Crux sacra sit mihi lux, non daco sit mihi dux, vade retro Satana. Numquam suade mihi vana, sunt mala quelibas, ipse venena bibas. Crux sacra sit mihi lux, non daco sit mihi dux, vade retro Satana. Numquam suade mihi vana, sunt mala quelibas, ipse venena bibas. Crux sacra sit mihi lux, non daco sit mihi dux, vade retro Satana. Numquam suade mihi vana, sunt mala quelibas, ipse venena bibas. Crux sacra sit mihi lux, non daco sit mihi dux, vade retro Satana. Numquam suade mihi vana, sunt mala quelibas, ipse venena bibas. Crux sacra sit mihi lux, non daco sit mihi dux, vade retro Satana. Numquam suade mihi vana, sunt mala quelibas, ipse venena bibas. Crux sacra sit mihi lux, non daco sit mihi dux, vade retro Satana. Numquam suade mihi vana, sunt mala quelibas, ipse venena bibas.